Akala nyo ba na ang lugaw ay palaging magaan sa tiyan? Baka ito pa ang tahimik na nagpapahirap sa inyong bato. Tatlong klase ng lugaw ang dapat iwasan at tatlong lugaw na gamot na kayang magpagaling sa bato ng natural. Magandang araw po, mga lolo at lola, kuya at ate. Ako po si Dr. Antonio Reyes at malugod ko kayong tinatanggap sa Buhay Malusog Senior PH, ang tahanan ng mga payong pangkalusugan para manatiling malakas, masigla, at mahaba ang buhay. Pindutin niyo po ang subscribe at bell icon dahil bawat video dito ay alay sa inyong kalusugan at pagmamahal sa sarili. Maraming mga senior sa Pilipinas ang mahilig sa lugaw tuwing almusal kasi nga magaan sa tiyan, madaling tunawin, at akala'y ligtas para sa mga may edad na. Pero sa mahigit 14 na taon ko bilang espesyalista sa bato, napakarami ko ng pasyenteng unti-unting nagkaroon ng sakit sa bato dahil sa maling paraan ng pagluluto ng lugaw. Hindi nila napapansin, pero nagsisimula ito sa mga simpleng senyales. Namamaga ang paa, umiiksi ang ihi, laging pagod, at tumataas ang creatinine sa dugo. Akala nila normal lang yan sa pagtanda. Pero sa totoo lang, iyon ay tahimik na sigaw ng mga bato na pagod na at humihingi ng pahinga. Kapag ang lugaw ay niluluto o tinimplahan ng mali, nagiging mabigat ito sa bato. Ang sobrang alaat mula sa tuyo o bagoong ay nagdudulot ng pag-ipon ng tubig sa katawan at pagtaas ng presyon ng dugo. Kaya napipilitang magtrabaho ng sobra ang mga bato. Samantala, ang karne ng baka at iba pang pulang karne ay mataas sa purine na nagiging uric acid na kapag hindi na ilabas ng maayos ay sumisira sa mga selula ng bato. At huwag kalimutan, ang maaasim na gulay o atsara ay may nitrate at nitrite na nagiging nitrosamine, isang lason na unti-unting pumapatay sa maliliit na ugat ng ating bato. Maraming senior ang naniniwalang ang lugaw na may karne ng baka ay masustansya at pampalakas, lalo na kapag pagod o nanghihina ang katawan. Totoo naman, mayaman ito sa protina at iron. Pero para sa mga edad lampas 60 o may problema na sa bato, ito ay parang dalawang talim ng kutsilyo. Ang karne ng baka ay mataas sa purine na nagiging uric acid kapag natunaw sa katawan. Kapag mahina na ang bato, hirap itong ilabas, kaya naiipon sa dugo at sumisira sa mga selula ng bato.
Mas lumalala pa ito kapag niluluto ng maalat, may toyo, patis o broth cubes. Ang tamang paraan, hindi hihigit sa 30 gramang karne bawat kainan, 2 beses lang sa isang linggo, at palitan ang alat ng ilang patak ng olive oil, sariwang luya at dahon ng wansoy para masarap pero magaan sa bato. Maraming mga nakatatanda ang naniniwalang ang lugaw na may isda ay laging magaan at mabuti para sa bato. Ngunit ang tunay na problema ay hindi sa mismong isda, kundi sa paraan ng pagtimpla. Kapag sinamahan ng maalat na bagoong, patis o sobrang asin, nagiging lason ito sa mga bato. Ang labis na asin ay nagdudulot ng pagtaas ng presyon ng dugo, pamamaga ng paa, at pagkapagod ng mga selula ng bato dahil sa sobrang trabaho. Kung gusto pa rin ninyong kumain ng lugaw na may isda, piliin ang dalawang uri na ligtas. Dalag o karpa, parehong sariwa, hindi maalat, at madaling tunawin. Sa halip na mantsa o patis, magdagdag na lang ng sariwang luya, dahon ng sibuyas, o kaunting langis ng linga pagkatapos maluto. Tandaan po, kahit isang kutsarita ng patis ay maaaring pahirapan ang bato sa loob ng 24 oras. Maraming mga senyor ang paborito ang lugaw na puti na may atsarang gulay o maasim na labanos, lalo na kapag walang ganang kumain. Ngunit ito ang pinakamapanganib sa tatlong uri ng lugaw dahil sa taglay nitong nitrate at nitrite mula sa pagkaing binabad o binuro ng matagal. Kapag pumasok ito sa katawan, nagiging nitrosamine, isang lason na sumisira sa maliliit na ugat at membrane ng ating mga bato. Dahil dito, unti-unting humihina ang kakayahan ng bato na magsala ng dumi sa dugo. Kung gusto pa rin ninyo ang maasim na lasa, huwag gumamit ng atsara o duwamuoy. Sa halip, subukan ang sabaw ng gulay na may natural na asim, gaya ng kamatis, patola, upo o celery. Ang ganitong klaseng asim ay ligtas, masustansya, at nakatutulong pang maglinis ng dugo at magpahinga sa bato. Hindi lahat ng lugaw ay masama sa bato. Kapag tama ang pagpili at maingat sa pagluluto, ang simpleng lugaw ay maaaring maging gamot na nagpapahinga at nagpapalakas sa ating mga bato.
Ang lugaw na may kalabasa at buto ng lotus ay isa sa pinakamagandang pagkain para sa mga may edad na gustong magpahinga at magpalakas ng bato. Ang kalabasa ay mayaman sa beta-carotene, isang malakas na antioxidant na nagpoprotekta sa mga selula ng bato laban sa pamamaga at lason sa dugo. Samantala, ang buto ng lotus ay kilala sa kakayahang magpatahimik ng isip, magpabuti ng tulog, at mapabuti ang daloy ng dugo sa bato. Kaya nakatutulong itong makabawi ang katawan habang natutulog. Para sa masustansyang paraan ng pagluluto, gumamit ng 80 mg kalabasa at 30 mg lotus. Pakuluan sa 250 ml tubig hanggang lumambot. Patayin ang apoy bago idagdag ang isang kutsarita ng olive oil. Huwag maglagay ng asin o asukal. Ang ganitong lugaw ay magaan, masustansya, at tunay na gamot para sa bato. Lugaw na oats at munggo. Natural na panglinis at pampalakas ng bato. Mga mahal kong lolo at lola, sa dami ng masustansyang lugaw, ang lugaw na gawa sa oats at munggo ang isa sa pinakamainam para makapagpahinga at makapag-repair ang ating mga bato. Ang oats ay mayaman sa beta-glucan, isang uri ng fiber na sumisipsip sa kolesterol, taba, at mga lason sa dugo, kaya't mas magaan ang daloy ng dugo patungo sa mga bato at nababawasan ang kanilang trabaho. Bukod dito, tumutulong din ang beta-glucan na pababain ang asukal at presyon ng dugo, bagay na napakahalaga sa mga senior. Samantala, ang munggo ay parang natural na filter ng katawan. Taglay nito ang inosine na nagpapaluwag sa maliliit na ugat ng bato upang mas maging maayos ang sirkulasyon at mabawasan ang pamamaga. Kapag pinagsama ang munggo at oats, nakatutulong itong maglabas ng lason, magpababa ng uric acid at magbigay sigla sa katawan. Paraan ng pagluluto. Gamitin ang 50 g oats plus 30 g munggo, pakuluan sa 250 ml na maligamgam na tubig hanggang lumambot. Pagkatapos patayin ang apoy, magdagdag ng 1 kutsarita ng langis ng linga o olive oil. Huwag maglagay ng asin o broth cubes. Kainin ito sa pagitan ng 7:9 timuguwa ng umaga, isang maliit na mangkok, 200-250 ml bawat kain. Kapag ginawa ng regular, mapapansin ninyong mas malinaw ang ihi, mas magaan ang katawan, at mas kalmado ang isip araw-araw.
Pons. Lugaw na may matamis na gulay, simpleng pagkain na tumutulong huminga ang mga bato araw-araw, mga mahal kong lolo at lola. Sa lahat ng lugaw na nakatutulong sa bato, ang lugaw na may matatamis na gulay ang isa sa pinakamabisa sa pagpapalinis ng dugo at pagpapahinga ng mga bato. Ang mga gulay tulad ng karot, upo at kabute ay mayaman sa soluble fiber na kayang humatak sa mga lason tulad ng ure at uric acid palabas ng katawan sa pamamagitan ng bituka. Dahil dito, bumababa ang trabaho ng bato sa pagsala ng dugo, kaya't mas magaan ang pakiramdam at mas maaliwalas ang katawan. Upang makuha ang lahat ng benepisyo, gumamit ng sariwa at lutong gulay. Lutuin ng malabnaw, hindi masyadong malapot, at hayaang lumambot sa sarili nitong katas. Iwasan ang asin, patis, o broth cubes dahil kahit kaunting alat ay pwedeng pahirapan ang bato. Kung gusto ninyong mas masarap, magdagdag lamang ng kaunting luya o ilang patak ng olive oil. Pagkatapos, patayin ang apoy. Isang mangkok ng lugaw na gulay tuwing umaga. Magaan sa tiyan, mabuti sa puso, at regalo para sa inyong mga bato. Ang pinakamainam na oras para kumain ng lugaw ay mula Peto Morigirila hanggang no makulas ng umaga dahil sa panahong ito, pinakamalakas magtrabaho ang ating mga bato sa pagsala ng dugo. Kapag kumain sa tamang oras, mas madali nitong naa-absorb ang sustansya at hindi napapagod ang katawan. Iwasan ang pagkain ng lugaw pagkatapos ng 9 po ng gabi dahil sa oras na ito, dapat nagpapahinga na ang mga bato. Ang pagkain ng gabi ay parang pinipilit silang mag-overtime. Ang dami ng lugaw ay dapat 200-250 ml lamang bawat kainan, katumbas ng isang maliit na mangkok, at uminom ng 100 ml maligamgam na tubig pagkatapos. Sa maghapon, huwag hintaying mauhaw bago uminom. Uminom ng tubig paunti-unti, hati sa maraming beses, upang tuloy-tuloy ang pahinga at paglilinis ng bato. May ilang grupo ng mga senyor na kailangang maging maingat sa pagkain ng kahit mabubuting lugaw. Una, ang mga may diabetes na hindi pa kontrolado dahil may natural na starch ang gulay na kalabasa at tuats, dapat bawasan ang dami at huwag kainin sa gabi upang hindi tumaas ang asukal sa dugo. Ikalawa, ang mga taong sumasailalim sa dialysis o may limitadong potassium, kailangan kumuonsulta muna sa doktor dahil ang buto ng lotus, munggo at mga gulay ay may natural na potassium na maaaring magdulot ng sobrang kalium sa dugo.
Ikatlo, para sa mga may pamamaga ng paa o madalang umihi, piliin lamang ang lugaw na loang at walang alat at huwag kalimutan ang maikling pahinga pagkatapos kumain. Kung gusto ninyong subukan kung humihinga pumapa ng magaan ang inyong mga bato, sundin ang simpleng 3 araw na pagsubok na ito. Araw 1. Itigil muna ang isa sa tatlong salarin. Lugaw na may karne ng baka, isdang maalat o lugaw na may atsara. Uminom ng isang baso ng maligamgam na tubig bago mag-almusal. Araw 2. Pumili ng lugaw na mabuti para sa bato. Kalabasa at buto ng lotus, oats at munggo o matamis na gulay. Kainin ito bandang alas 7:01 ng umaga at maglakad ng 10 minuto pagkatapos. Araw 3. Ituloy ang parehong lugaw, iwasan ang maalat, pritong pagkain at sabaw ng buto. Pagmasdan kung mas gumaan ang pakiramdam, lumiwanag ang ihi at nabawasan ang pamamaga, senyales yan na nagsisimula ng gumaan ang trabaho ng inyong mga bato. Mga mahal kong lolo, lola, kuya, at ate. Matapos ang lahat ng ating napag-usapan, tandaan po, ang kalusugan ng bato ay nakasalalay sa maliliit na desisyon araw-araw. Hindi kailangang mamahaling gamot. Minsan, sapat na ang isang mangkok ng tamang lugaw. Simulan po nating bawasan ang alat, iwaksi ang mga broth cubes at patis, at palitan ang pulang karne ng mas magaan na gulay at munggo. Tuwing umaga, maglagay ng kaunting luya sa inyong lugaw. Simpleng paraan, pero malaking tulong sa sirkulasyon at sa bato. At higit sa lahat, huwag kalimutan. Kasama ninyo kami sa Buhay Malusog Senior PH, kasama si Dr. Antonio Reyes sa bawat hakbang ng inyong mas malusog na buhay. Kaya po, pindutin ang subscribe at ang bell icon at ibahagi ang video na ito sa mga mahal ninyo sa buhay. Simulan na po bukas ng umaga, isang mangkok ng lugaw na masustansya at magaan sa bato. At mararamdaman ninyo, dahan-dahan, bumabalik ang gaan ng katawan at ginhawa ng loob.